Friendly care. Counter na ni Antonio. Ang dugo. <laughs> Ayan. Ayan. Waiting na. Magpa-check up ako kasi guys, namanas yung paa ko guys. Oh. Namanas kaya yan. Pero ito umokay na kasi pinahid, may pinahid ako yung avocado. Ayan. Pero namanas. Ito hindi pa umokay. Ayan. Ito, ayan. Manas pa. Oh. Nawala yung buto niya. So yun na ipapacheck up ko guys. Manas. Guys, yan. Sa may takip guys. Sa urine. Guys, ayan. Ayan. Forma pa lang. Ito nga pala yung ano ko guys, yung nagpakuha ko ng dugo. So ang result is, bukas ko pa siya babalikan. Ayan. Kinu kinuha na ako ng dugo. Ayan, oh. Kung ikaw niyan, siguro na, iyak. Ah! Pero hindi mo kasi, pag una pa lang, parang kagat pa lang ng langgam. Picturean mo.
Bayad ko sa ano, Friendly Care. Buti may dalang pera. Kasi nagpa-ano ko, nagpa-check ng blood. Yan. So, babalikan ko result kaya na malengke muna ako dyan.